Parang may nakita ako ditong nangangalakal ah. Uy! Manong! Ano pong ginagawa nyo?
Nag-iipon po ng bote para po may pambenta po pangkain.
Ah, kawawa naman po kayo. Ano pong ginagawa nyo araw-araw?
Ito po, umiinom po ako araw-araw ng ganito yung alak para po makaipon at may may benta po.
Ah. Ito po kuya, kunin nyo para makatulong po sa ipon.
Salamat po. Malaking tulong na po sa baga po namin to.
Ah, ano po?
Ay, oh, pangkain po. Madadagdag po sa bote.
Ah.
Para dumami po siya. Ubusin ko lang po mamaya.
Sige. <laughs> Okay guys, sa mga makakapanood nito, mm, tulungan natin si Manong. Sa merong mga tira-tira dyan, tungod, bigyan na lang natin kay Manong para matulungan natin siya. Yun lang po. S- Subscribe and follow to our page.